Samantala, ipinag-utos na ni Governor Datu Ali Midtimbang ang malalimang investigasyon para sa agarang pagresolba sa insidente ng pamamaslang sa isang IP leader sa Datu Hoffer Ampatuan, Maguindanao del Sur. Magbibigay din ang gobernador ng 100,000 pesos na pabuya sa makapagtuturo sa taong nasa likod ng pamamaslang sa IP leader. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Sa emergency meeting na ipinatawag ni Governor Datu Ali Midtimbang araw ng Huwebes, ipinag-utos ang agarang hakbang hinggil sa pagresolba sa kaso ng pamamaslang kay Ramon Lupos, isang IP leader sa bayan ng Datu Hoffer Ampatuan, Maguindanao del Sur. Binigyang diin ni Governor Midtimbang na hindi nito pahihintulutan ang anumang itsura ng karahasan sa kanilang lalawigan. Hindi rin umano hahayaan ng gobernador na makaranas ng oppression ang mga kababayan nating IP. Tinalakay sa pagpupulong ang mga agarang hakbang para sa seguridad, mabilis na investigasyon at pagbibigay katarungan sa mga biktima. Binigyang diin din ang mas matibay na ugnayan at koordinasyon ng LGU, PNP, AFP at komunidad upang mapanatili ang kaayusan at maiwasan ang pag-ulit ng kahalintulad na insidente. Magbibigay din ng 100,000 pesos na pabuya si Governor Midtimbang sa makapagtuturo sa taong nasa likod ng pamamaslang sa IP leader. Pinagtibay ni Governor Midtimbang na nananatiling pangunahing tungkulin ng pamahalaang panlalawigan ang kapayapaan at katiwasayan ng bawat pamayanan. Sa ilalim ng pamumuno ng gobernador, isinusulong umano nito ang hakbang ng makatao at makabuluhan bilang bahagi ng pagpapatuloy ng pagbabago at pagpapatatag ng probinsya. Dumalo sa pagpupulong sina Datu Hoffer Municipal Mayor Bai Cristina Ampatuan Samama, Police Captain Beatriz Taiza, Chief of Police ng Datu Hoffer, at Lieutenant Colonel Lucky Marco ng Armed Forces of the Philippines. Nakiisa rin ang mga barangay officials, indigenous peoples leaders at pamilya ng mga biktima upang maiparating ang kanilang saloobin. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.